Ito ba, ito ba, ito. Ito yun eh. Dito yun, Bupalo to eh. Yan, yung ito, itong, itong, ito, ito.
Oo.
Ang gilid dito, dito kami nag-fishing.
Hindi kayo yung kaliwa na, hindi kayo yung kaliwa na yon, di ba may kalsada doon ng kaliwa na simentado din, yung pakaliwa?
Ito ang hinanap ko.
Doon sa may museum.
Hindi ko rin alam eh.
Oh, sa may museum doon.
Mababiral tayo nito. <laughs> Wala tayong trip plan.
<laughs> Walang trip planning.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
So yun, welcome back mga kabiyero. So ito, it's Sunday today. So walang biyahe. And then yon, ito ang tinatawag na biglaang lakad na wala sa plano. Ayun, suot ko, nakapang ano ko. So yun, uh, may mga kasama akong mga kasama natin mga mga driver. Saan tayo pupunta, boss? Ah?
Fishing.
Fishing? Yeah, so magpi-fishing then malaman kung ano, biglang camping yata ito ang tawag dito. So yun, at uh, inaantay ako ng mga kasama ko dahil wala kami mga biyahe. Very slow. And yun nga. And uh, yun. Let's go have fun! Bunso. Like, kuya.
Mm-hmm.
So yun, mag-enjoy enjoy habang magandang weather ngayon. So walang biyahe. Then gala, walang magawa.
Oo, oh, hinahanap ka.
Ano, wala, wala man akong pera dala.
Bakit? May dadaling ka ba?
Andiyan si mama, andiyan si papa, hanggat hindi lalabas.
Para parang may dadalhin eh, ano?
Ano ba dadalhin?
Pera, wala daw siyang pera.
Hindi ba sabi?
Wala daw siyang dalang pera.
Oh.
Kala mo meron.
Bakit may dadaling ka ba?
So may tinda dito, halo-halo. The Philippine T C D O. Ba, Cagayan de Oro pala to eh, no? Ano ba ibig sabihin? Cagayan de Oro, Canada de Oro.
De Oro.
C D O Card de Norte.
Mukhang dinorte.
Filipino store, oh. Ang lalaki ng ligo rito. Ligo!
Ang dami naman.
May makadala ba kayong bigas?
Eh, wala.
Hello, ate. May nakita lang ako dito.
Ha?
Wala.
May dalang bigas. Men, may dala kayong bigas?
May dala yata bigas.
Ha?
May dala kayong bigas?
Meron. Dala akong bigas. Magdagdagan nyo na lang yung magpanap ka ng iluluto pa dyan.
Oo, oh, iluluto.
Eh, ang dala ko lang yung noodles lang at saka ano. Ayos na ayos.
Kuya, may vegetable lumpia kami
Nandiyan may mga ano men, oh.
Ayan, mag... Wala.
Yan, frozen.
May siomay kayo, ate? Uy!
Magawa pa ako.
Ito.
Hindi! Ito oh, meron!
Ano yan? Shanghai. Kung gusto mo, ay, fishball pala. Bili kang fishball.
Yun, dala, dala, papira mo.
Bili kang fishball.
Ilan?
Fishball o squid ball?
Tapos, mantika. Wala tayong mantika. Pero may pamprito tayo.
Fishball ba to? Fishball?
Oo. Tanungin mo muna.
Ilan?
Tanungin mo muna kung...
Ate, magkano fishball? Squid ball to eh. Ah, pa, pa.
Hmm.
Ilan?
Ano ba yan?
Ilan?
Ano ba meron sa kabila na?
Ano magulo? Ang gulo mo.
Ano meron dyan?
Fishball din.
Squid ball. Ganun din ano. Yan, hotdog.
Hotdog?
Ano yung sasawsawan natin?
Ewan ko.
Ito na lang.
Oo.
Oh.
Ohio, Ohio Midas.
So yan, Four Seasons Resort. Ayan.
Oh, train!
Yan, dyan tayo punta.
Babushka.
Resort. Oh, meron dito.
I can see the, I can see the lake.
Yan tayo makakapag-camping.
Mommy, I see the, the lake.
Susan, baka magpapaalam muna kayo dyan. Tapos saan magte-tent? Oh, sige. Ingat-ingat muna.
This looks good.
So yan, marami kami kasama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anong nangyari?
Hindi ko na alam, naliligaw kami.
Saan na ba yun?
Hindi ba doon nga yun? Sa may dulo?
Ito ba? Ito ba? Ito. Ito yun eh. Dito yun. Bupalo to eh. Yan. Yung ito, itong, itong, ito, ito.
Oo.
Ang gilid dito, dito kami nag-fishing.
Hindi kayo yung kaliwa na hindi kayo yung kaliwa na yon, hindi ba may kalsada doon ng kaliwa na simentado din?
Ito ang hinanap ko.
Yung pakaliwa. Doon sa may museum.
Hindi ko rin alam eh.
Oh, sa may museum doon.
Mabaviral tayo nito. <laughs> Wala tayong trip plan.
<laughs> Walang trip planning eh. <laughs>
Magtanong tayo pagkano.
Ako eh. Par, pumasok na yung ano. Ha? Yung sa'yo par, walang screen yan sa'yo par eh.
Oo.
Pasok na oh.
Oo, yan yung hero.
Ang lalaki ng butas oh. Ang lalaki nga naman ng butas ano.
Yan, pumasok yung dragonfly sa'yo par.
Ang lalaki ng butas.
Ay, ay, magpi-fishing kami ngayon. Maliwanag pa, oras is alas siyete, mag alas otso na. Alas otso na, no?
Oo, hindi na kayo makakapag-fishing.
eight na. Maliwanag pa naman, pwede pa mag-fishing. So yan, ang biglaang camping.
Dito.
Hindi marunong maglinis.
Akala ko doon pa tayo eh.
Hindi, dito lang. Tinuro na nga eh. Yan, naka-illegal park. <laughs> Baka matulog. Hindi, okay na yan. Sabi, sa inyo lahat yan. Meron lang isang American doon, sabi niya.
Oo.
Alin ba ito naka-R B?
Oo, American yan.
Hmm.
Palayasin na natin.
Ay, hindi tayo, hindi, dapat pala doon tayo banda. Kasi para hindi maingay.
Oh.
Oo, sabi niya, pwede nga daw mag-ingay eh.
Hindi, wala, walang problema yan. Hindi, hindi.
Hindi ba kasama yung dulong yon?
Mas malamok doon.
Pero pero mas maganda dito banda kaysa doon.
Ito lang ang, ito lang ang tinuro niya, pre. Pagka nagpunta tayo doon, mga camper yung mga nandun eh.
Ang maganda pala dito.
Pwede na to.
Ayos pala dito. Ikot, ikutan lang ng sasakyan.
Eh, ikot. Men, ikutan lang sa sasakyan, men.
Ito yung pinakapangalan.
O, sa akin pa nakapangalan.
Ito sa akin din to.
Ayan, yan sa'yo. Dalawa kayo dyan ni Bible. Bibi,
Ford!
Oh, Casimiro.
Letter J.
Nasaan?
Lalala
Ah, oo, tama tama. Eh, yung isa, yung K.
Chris.
Ah, hindi, letter K.
Ah, ganun din yan.
Kala ko ba kay Bay Walter yan?
Eh, yung kay Bay Walter, yung ano? Yung K. Ano? Ay, hindi. Oo nga pala.
Ayaw magbukas. Nakabukas lang yung ilaw.
Bahala kayo kung maglalatag ng gunting.
Saan ka ba lat? Saan mo may latag yung
Oh, isa.
Balak na.
Wala akong
Baby, ah. Baby.
Mama, I need water. I need water.
Yan lang mag-camping, mabilisan.
Ayaw, de.
May pangalan sa saan dyan?
Huwag yung dudumihin yung tent ko, sasauli ko pa ito bukas.
Bro, bro, you say the red. You say the wrong word. You, you say the wrong word. Bro, you say the wrong word.
Fred, Fred!
You say wrong.
Alam, ito lang kaya ko isang bulukuan lang.
Fred!
Anak, Sen, tulungan mo nga tito. Tara na.
Pumayat.
Dito na.
Ayan, yan.
Lipat natin ito kay Don Fred.
Huwag, dito sa gitna. Alam, may maglalakad dito.
Madaling buhay. Ba't po agad yung bahay nyo?
Oo nga, buo na agad yun, oh.
Tinayo lang. Sinundan lang buo na.
Saan ka ba tatayo? Eh, pabuhat mo na doon. Anak, tanggalin niyo yung ano. Tanggalin niyo muna yung gitna niyo muna doon.
Hindi, ito una, ito ilalim eh.
Tanggalin niyo muna doon.
Mosquito!
Tapos yung may spray, sa taas yan.
May string?
Parehas pala tayo eh. Parehas na sa'yo?
Oo.
Parehas na pala tayo eh. Magpaturo ko sa'yo.
Okay, tignan kita.
Ah, sir.
Bago lang din yan sa'yo dyan, Fred.
Tagal na to.
Oh.
That's mine. Tabi tayo yan dyan, ha?
Sayang, sayang. Kasya-kasya kayo dito.
Alam mo, sa po.
Mario!
Friend, matagal yan, friend.
Sinusundan lang kita kung paano gagawin.
Ah! What's this? This is Mario. Ah! Mamma mia!
Ay, baka ma... Baby.
I wasn't
Mabilis na lang si Paring Ryan.
Ganun din pala yung kay Ryan. Nasandali lang ito.
Then Fred, arawan niyang iyo ngayon.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this Really happening? I can't believe it's true.
Hindi ako nakasubok ng tent.
Meron din ako para dyan, mar panghangin.
Ha?
May panghangin din ako.
Hindi, yung saksak.
Bakit?
Ganito.
Ayun lang, hindi natin mapapakinabangan pala yung saksakan.
May extension ka?
Wala.
Kailangan mo ba extension?
Ay iba, ay iba pala ang saksakan. Iba saksakan.
Ano, tatluhan?
Bilog.
Tatluhan ba?
Pare dyan, pare Adrian, iba pala ang saksakan eh. Iba ang saksakan.
Iba saksakan?
Oo. Oh. Hindi.
Pa, lato-lato ba to?
Oh,
Hindi, kamote yan ako.
Buti nga sa akin, napapatunog ko eh. Oo, oo, oo.
Yun oh. Yun oh.
Oo, oo, oo. Wala, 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 wala.
Dapat hindi.
Luto na kaya yun?
Oo, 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 oo. Dali lang.
Bumabalagbag eh.
Ay, ganun. Sakit nga lang pala. Ganun, ganun. Pagka ito, na perfecto. Ala, parang hindi ko na-experience yata ito eh. Ay, hindi. Dapat.
Hindi, yung dati kasi matigas yun eh.
Hindi, mayroon kasi yun yung dati, hindi naman dali yun eh.
May stick na nakaganon.
Yun eh, oo.
Saka naka-stick dun eh, na
May stick, wala stick
Oo, Mas mahirap yan.
gumaganon-ganon.
Hindi lubid yan eh. Nung, yung isa hindi lubid eh, no?
Plastic.
Yung plastic, oh, matigas.
Na nakaganon yun eh.
Ang ganda eh, sineshake nila.
Hindi, may big ano to eh.
Hindi, timing lang yan, bay. Practice lang na. More practice.
No!
Oh!
Dapat pala dun may ilaw eh.
Ay, kung kasama natin si Pare Pinano,
So ito, magandang gabi mga kabiyero.
Maiyak na.
So ito, bigla, ito yung bigla ang camping. Yan oh. Mga kasama natin, no.
Kaya Kaya pala ka
Yan ang mga kasama natin, mga
Ba't hindi nyo sinama pala?
Nagba, nagba-vlog si paring, paring Ryan eh.
Wala, ayaw.
Kung ano-ano pinagkukwento.
Oo nga.
Nagba-vlog eh.
Na-edit naman yan.
Na-edit naman yan. Kwentuhan lang naman. Wala man nabanggit.
Bakit hindi nyo pala sinama?
Hmm, shout out, shout out, pre.
Bye.
Shout out, shout out.
Shout out dyan sa mga mahal namin sa buhay. <laughs> Magpakatatag lang kayo.
FedEx.
Shout out mo yung...
Oh, FedEx.
Shout out mo yung...
May Walter, ano ka ba? Turk ka pa rin, no? Turk ka pa rin, no? Turk.
Oh, I love
pa rin, Oh, Turk.
ano, future pinner.
I love Turk.
I love Turk.
I love Turk.
Oh. Ayan, mga Big Fred tsaka Kelsey, yan, oh. Yan, Ito, full soling to eh.
Kelsey.
Full soling.
Ano yan? Ano tawag mo, bay? Ano tawag mo kay Fred? Saan siya?
Ha? Paul's Holic. Paul's Holic.
Hindi ko malaman eh.
Ha?
Oh, falls. Holic. Nahulog na sa falls.
So ito tinatawag na biglaang camping in a last minute.
Magpi-fishing lang to.
Fishing lang yun.
Fishing lang daw eh, fishing.
Fishing lang yan, fishing, fishing lang usapan namin.
Fishing lang, oh. Fishing lang usapan, pero wala.
Wala. Unsa man niya bay?
Yan ha, nangyari inuman.
Bay, huwag kang maglalakad palapit dito ah. Baka mamaya akala mo bathtub to.
Hindi, layo. Nasilat.
Baka mamaya akala mo bathtub to, kakasya ka dito.
Sabi, pre, sabihin pa, si Benji, pinag-alala pa ko ng mainit na tubig eh. <laughs> Apoy na pala.
Luto ka dito. Kahit ilan na lang to, bay, maluluto ka dito.
So yan, nag-set kami ng mga kanya-kanyang tent.
Ayun na.
Tent.
Nagikab na. Pwede na to. Mababa na yung ano, tama.
Anong oras ba tayo magpi-fishing bukas?
Maaga.
Anong oras?
Basta maaga.
Yung mahirap, maaga.
Ah, sa akin eh, basta si Asher lang yung... Gisingin ako ni Asher eh, kahit alas kwatro ng madaling araw eh, gigising ako eh.
Kuya, pagka nakayakap si Tito Walter mo kay Tito Chris mo, huwag mo nang gisingin.
Oh, sabi nga po sa akin, sumigaw po akong sunog para po magising.
Sunog daw.
Para nga daw po magising.
Yung password mo ng sunog.
So, good morning. Uh, narito pa rin kami sa Buffalo Bay. So, ayan. Ang oras ngayon ay uh, six. Ayan. Ito, magpi-fishing kami. Fishing ng kaunti kung may mahuhuli. So, let's see. Maganda rin naman ang buhangin, no? Nakasama ko si Para Adrian. Yung iba tulog pa. So, yan, maganda rito. Malapit sa border ng uh, U S. O kaya pre, doon tayo sa may bato, no? Tayo mo. Doon tayo sa may bato. So yan, mga nagpi-fishing kami rito. Titingnan kung makakahuli. Oras ay maga pa. Ang oras ngayon ay alas siyete pa lang ng umaga. So yan. So yan, mga magkakasama kami ngayon nagpi-fishing. Dahil mga wala kaming biyahe. So yan, mga kasama ko. Mga truck driver din, pami-pamilya. So narito kami ngayon sa Blue Bay. So mamaya maya maya kakain kami pagkatapos. Maya maya uwi na rin. Nag-chill-chill lang kami ng konti. Sulit ang uh, sinulit ang uh, unang summer ng uh, taon. So, medyo lumamig sa umaga. Ganda ng ano ng tubig eh. Ah, paano dyan maradali nyo?
Jackfish.
Oh, jackfish. Dalawang jackfish.
By Walter, nakakatatlo na, nakakawala lang.
Ha?
By Walter.
Ah.
Nakakatatlo na, nakakawala lang. Kunti lang nakakawala sa'yo dyan.
Keep safe and keep on trucking.